Sir, simulan ko na no, doon sa pinakang mainit na usapan kahapon dahil nga itong si Presidente naglabas ng order sa lahat ng cabinet secretaries na dapat magsumite ng courtesy resignation. Nagsumite ka na kahapon. But prior to that, ano po bang napapag-usapan ninyo sa mga among cabinet, with the president? Bakit humantong sa ganito yung desisyon ni Presidente?
Alam niyo, Kuya Ted, Maricel, no, I think yung saloobin ng ating Pangulo, narinig na ng buong bansa nating lahat nung Lunes, no, dun sa kanyang podcast. No? At dun talaga sinabi niya, simple lang, na frustrated din ako kagaya nating lahat, no? Dahil sa hindi mabilis na nai-implement yung mga programang gusto niyang ma-implement. No? Kasama na dyan yung sa 20 peso rice, kasama na dyan yung iba pang mga programa na talagang gusto niyang maibigay sa taong bayan. And tingin ko, sabi ni ang message ng presidente noon, eh, we hear you loud and clear. No? Sabi nga niya, yung eleksyon, kitang-kita natin yung frustration ng mga kababayan natin. At tingin ko po, itong ginawa niya kahapon is really a very strong message, Kuya Ted, Maricel, no? Sa lahat sa atin na kailangan na natin ng baguhin kung paano natin ini-implement ang mga programa natin. Kailangan mas mabilis, kailangan mas epektibo. At tingin ko ito pong courtesy resignation, ito ang paraan niya na para siguro gisingin ho kaming lahat sa kabinete na bilisan natin. Kasi hindi na kayang maghintay ng mga kababayan natin dahil sa hirap ng dinaranas nila ngayon. So tingin ko po yun po ang sarili kong pananaw na rinirelate ko dun sa interview ng ating Pangulo nung Monday at dito sa ginawa niya kahapon.
Eh,
Na talagang sa pagkakaalam ko po, unprecedented po ito eh. Parang hindi pa ho ata nangyayari ito na sweeping
Yun na nga.
courtesy resignations ng buong kabinete. At dun po sa memong nakuha ko po, kasi pinadalan po kami ng memo ng Executive Secretary, hindi lang po pala kabinete, kundi all agents, heads of agencies with cabinet rank, including presidential advisors and assistants.
Yes.
So talagang ano ho, no? I think it sends a strong message na seryoso po ang ating Pangulo sa gusto niyang gawin.
Pero anong pumasok sa isip mo, sir? Kasi parang kailan ka lang umupo sa transportation.
Alam niyo,
<laughs> Kakaupo mo pa lang.
Kuya Ted, Ma'am Maricel, matagal na ho ako nagtatrabaho sa gobyerno, mahigit 2 dekada, no, in and out of government.
<laughs> Oh.
So, lahat naman po ng kawani ng gobyerno, we really serve at the chief executive's pleasure. And sabi nga ng Pangulo, yung pleasure ng tao, kasi yung pinanggagalingan po ng panawagan ni Pangulo for courtesy resignations, eh, galing na rin sa frustration ng mga kababayan natin. So, hini-heed din po niya ang call ng ating mga kababayan at As government officials, eh, ganun din po dapat tayo.
Pero Sec, totoo ba? Yung after daw ng pagsasubmit ng courtesy resignation, <clears throat> ikaw daw yung susunod na ES?
Nako, hindi po totoo yan. Diyos ko.
<laughs>
Nakita ko nga po na shock po ako dun sa ano, no, talagang unang-una po, hindi ko po kaya ang trabaho ng ES. No? Inaamin ko po 'yon. I will not be able to fulfill that tremendous responsibility, no? And ano, <laughs> talaga pong ano, daunting po 'yan, ano, at tingin ko po ano, our former Chief Justice and si ES Bersamin is really doing a great job po diyan, no. So ano, personal opinion ko lang po 'yan. So sana po dun sa mga naglabas noon, eh, wag niyo na po akong isama sa usapan ganyan. At marami pong problema sa Department of Transportation na kailangan tayong solusyonan.
<laughs> Eh kanino bang cabinet frustrated si Presidente, Sec?
Ah, yun po, hindi ko po masasagot yan, ma'am.
<laughs>
Pero ano po, tingin ko naman po, ano, it sends a message lang po sa aming lahat, no? Na we have to work faster and we have to really show results, no? Yun po tingin ko ang gustong mensahe ng ating Pangulo.